Hi guys, this is Mister A I Anime and welcome muli dito sa ating channel. Ito na mga tol, ang tatlong pinakamalakas na Nen users. Gaya ng dati, bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na to dahil napakalaking tulong niyan sa ating channel. Bale ang tatlo sa pinakamaalamat, pinakamagaling at pinakamalakas na Nen users ng Hunter x Hunter ay nagsama-sama sa misyong upang diskubrihin ang Dark Continent. Ang tatlong ito ay walang iba kundi si Isaac Netero, Zigg Zoldyck at Lynn Hors d'Oeuvre. Sa video na to, mas kikilalanin natin ang tatlong Nen users, aalamin kung gaano sila kalakas, ang dahilan kung bakit sila nagtungo sa Dark Continent, at kung ano ang naging papel ng bawat isa sa strongest trios sa kwento. Oo nga pala tol, sa opinion ko lamang nanggaling ang titulong Strongest para sa tatlong ito. Pero sa kabuuan ng video, malalaman nyo kung bakit ko sila tinatawag na Strongest Trio. Uumpisahan ko ang aking paliwanag mga tol sa karakter na nagpasimula ng paglalakbay. Siya ang ikalabindalawang chairman ng Hunter Association na si Isaac Netero. Pero bago siya maging pinuno ng organisasyon, dumaan muna si Netero sa matinding pag-iensayo upang maging handa sa kanilang paglalakbay patungong Dark Continent. Binanggit sa kwento na noong forty-six na taong gulang si Netero mga tol, napagtanto niya na narating na niya ang pinakamataas na potensyal ng kanyang katawan, kaya umakyat siya sa bundok upang magnilay-nilay. Ang pahayag na ito mula sa istorya ang ginawa kong basihan kaya ako naniniwalang marunong nang gumamit si Netero ng Nen noong siya ay nasa kanila pang dojo. Nanatili ng matagal na panahon si Netero sa kabundukan. Paulit-ulit niyang pinapasalamatan ang martial arts dahil hindi siya magiging isang taong katulad niya ngayon kung hindi dahil sa sining ng pakikipaglaban na ito. Ipinakita ni Netero ang kanyang pasasalamat sa pamamagitan ng kakaibang paraan. Ito ang sali, ang pagsuntok sa hangin at pagdadarasal ng sampung libong beses. Noong una, gumugugol si Netero ng eighteen oras para matapos ang kanyang routine.
Pero makalipas ang apat na taon, ang araw-araw na pagpapasalamat sa edad na limampung taon, natatapos na ni Netero ang
sampung libong beses.
Sa loob lamang ng isang oras, dahilan para igugol niya ang kanyang mga natitirang oras kada araw sa pagdarasal. Isang aksyon na naghatid sa kanya patungo sa kanyang enlightenment. Matapos ang pagninilay-nilay sa bundok, bumalik si Netero sa dojo kung saan siya nag-training ng martial arts para ipakita sa Grandmaster at sa mga kapwa estudyante ang bago niyang lakas na tumulong sa kanya upang makagawa ng isang suntok na mas mabilis pa sa liwanag. Ang pagdating na ito ni Netero sa level ng kakayahan ay nagpaluha sa Grandmaster, kaya hiniling nito kay Netero na sanayin siya nito ng martial arts at tumayo bilang bagong master ng dojo. Tinanggap ni Netero ang posisyon at simula noon, nagturo na ang dojo ng Shingen Ryu Kung Fu o isang estilo ng pakikipaglaban na nanggagaling sa puso.
Ang pagtanggap ni Netero ng posisyon bilang Grandmaster ng dojo ang nagsasabi sa atin, mga tol, na hindi pa siya chairman ng Hunter Association sa edad na ito. Pero maaaring sa loob ng twenty years o bago maging seventy years old si Netero, naging chairman na din siya ng Hunter Association. Nasabi ko ito sapagkat sa edad na seventy taong gulang, nagkaroon na si Netero ng sapat na impluwensya upang makausap ang V five o ang limang pinakamakapangyarihang pinuno ng mundo. Matatandaan natin, mga tol, na ang V five ang nagpupondo sa Hunter Association dahil alam ng mga ito ang kahalagahan ng organisasyon sa mundo, kaya siguradong tinanggap ng V five ang mga pakiusap ng isang taong kagaya ni Netero dahil siya din ang chairman ng Hunter Association. Ang request na ipinarating ni Netero sa V five ay ang pananatiling lihim ng Dark Continent sa mga tao at ang pagbabawal sa kahit na sinong magtungo sa parteng ito ng mundo. Hiniling ni Netero ito, mga tol, dahil sa maraming dahilan at isa sa mga rason nito ay dahil alam ng chairman kung gaano kapanganib ang Dark Continent sapagkat kabilang siya sa iilang tao na naglakbay sa lugar at nakabalik ng buhay sa known world. Sigurado ako, mga tol, na matapos maging Grandmaster sa dojo at chairman ng Hunter Association si Netero, sinubukan niyang gamitin ang kanyang kakayahan sa mas mahirap na hamon na makikita lamang sa Dark Continent. Nagtungo ang chairman ng mag-isa sa kontinente, katulad ng kung paano siya nagpunta ng walang kasama sa kabundukan noon. Matapos makarating sa Dark Continent, nagawa ni Netero na mabuhay sa lugar, ngunit sa kung anong dahilan, hindi niya nakuha o nakita ang pakay niya sa Dark Continent. Ito ang dahilan kaya plinano niyang muling bumalik sa Dark Continent, pero sa pagkakataong ito, mas pinaghandaan niya ang ekspedisyon sa pamamagitan ng pagsama ng dalawang magagaling na Nen users. Isa sa mga Nen user na ito ay si Lynn Hurst Dover. May tatlong dahilan akong nakikita, mga tol, kung bakit napili ni Netero si Lynn na makasama patungong Dark Continent. Ang unang rason ay dahil isang hunter si Lynn. Nalaman natin ito, mga tol, sa Chairman Election Arc kung saan napabilang ang babae sa mga kandidato sa eleksyon para maging chairman. Ang pangalawang rason ay dahil matalik na magkaibigan talaga si Netero at Lynn. Patunay ang testamento ng babae sa eleksyon kung saan hinihiling niya na mabuhay muli si Netero para muling maging chairman. Napapakita ito na malapit si Lynn kay Netero o malaki ang respeto niya dito. At higit sa lahat, ang pangatlong rason kung bakit si Lynn ang sinama ni Netero sa Dark Continent ay dahil ang babae ay isang gourmet hunter o mga hunters na eksperto sa larangan ng pagluluto at malawak ang kaalaman sa pagkain. Kung ating matatandaan, mga tol, nagsasama palagi si Netero ng mga hunters na perpekto sa kanyang isinasagawa. Halimbawa dyan na yung pagsama niya kina Morel at Knov sa misyon laban sa mga Chimera Ants sapagkat alam niya na ang dalawang ito merong mga kakayahang tutulong na mahiwalayan ng mga Royal Guards mula sa hari ng mga langgam. Kaya ang pagsama ni Netero kay Lynn na isang gourmet hunter ay tiyak na may mahalagang dahilan. Sasabihin ko yan sa inyo maya-maya lamang. Ang isa pang Nen user na isinama ni Netero sa Dark Continent ay walang iba kundi Zig Zoldyck. Hindi pa sinasabi sa kwento, mga tol, ang katauhan ni Zig Zoldyck, kung ano ang relasyon nito sa mga batikang assassins gaya nila Maha Zoldyck at Zeno Zoldyck, at kung paano siya naisama ni NETERO sa misyon nito patungong Dark Continent. Pero may suspetsa ako kung ano ang kwento sa likod nito. Sinabi ko na sa inyo noon, mga tol, ang paniniwala ko na si Zig ay maaaring ang ama ni Zeno o di kaya naman ay isa ding anak ni Maha Zoldyck. Pinaniniwalaan ko ito sapagkat binago ng twenty eleven version ng Hunter x Hunter
ang relasyon ni Maha Zoldyck at Zeno mula sa pagiging magkaama. Naging lolo na ni Zeno si Maha Zoldyck at siningit ang isa pang karakter na hindi natin kilala, isang Zoldyck na maaaring si Zig. Sa tingin ko, mga tol, nagtungo si Isaac NETERO sa mansyon ng mga Zoldyck family upang humingi ng tulong para sa kanyang ikalawang ekspedisyon patungong Dark Continent. Maaaring kinuha ni Isaac NETERO ang tulong ng Zoldyck dahil malapit na kaibigan niya si Zig, o kaya naman ay sinama niya ito sa pamamagitan ng pagbabayad sa kanilang serbisyo, katulad ng pag-upa ni Isaac NETERO kay Zeno noong inatake niya ang kastilyo nila Meruem. Kung mapapansin nyo, mga tol, dalawa lamang na malalakas na Nen users ang isinama ni Isaac NETERO sa Dark Continent at hindi na siya naghanap ng iba pang miyembro. Ang maaaring dahilan nito ay sapagkat alam ni NETERO mula sa kanyang karanasan sa una niyang ekspedisyon at sa mga impormasyon na nabasa niya mula sa Journey to the New World na may mga halimaw at banta sa Dark Continent na lalong lumalakas kapag kakainapas lang ang mga ito ng malalakas ding dao. Halimbawa dyan ay yung mga Chimera Ants na nagagawang magsilang ng mga mas maaasahang sundalo dahil sa phagogenesis, ang Zombie disease, o isang sakit na kayang tanggalan ng normal na pag-iisip ang mga biktima kaya kumakain ng mga ito ng lamang loob ng mga tao na parang isang zombie. At syempre kasama din ang mga pop, ang mga halimaw na ginagawang alaga ang mga tao. Maaaring tutulong sa mga pop na makontrol ang mga taong ito at gamitin sila para paslangin ang kanilang mga kasama. Alam ni NETERO ang kakayahang ito ng mga halimaw sa Dark Continent, kaya sinigurado niya na kaunti lamang at ang mga pinakamalalakas talaga ang kanyang isasama. Matapos mabuo ang kanyang maliit na grupo, naglakbay sila ni Tero, Zig at Lin patungong Dark Continent. At sigurado akong tinahak nila ang ibabang parte ng silangang bahagi ng Dark Continent, kung saan matatagpuan ang isang latian o swamp na tinutubuan ng Nitro Rice, isang special na palay na kayang magpahaba ng buhay ng mga kumakain nito. May tatlong rason kung bakit ko nasabi na ang Nitro Rice ang kayamanang tinarget nila ni Tero sa Dark Continent. Ang unang rason ay dahil isinama niya sa misyon si Lin, o isang bihasang gourmet hunter, na merong kakayahang magluto ng mga special na sangkap at pagkain kagaya ng Nitro Rice. Sa tingin ko, mga tol, bilang ang Nitro Rice ay nagmula sa Dark Continent, nangangailangan ito ng kakaibang preparasyon at paghahanda. Hindi siya katulad ng mga bigas natin na kailangan lamang hugasan ng tatlong beses at sukatin gamit ang middle finger. Kaya hiningi ni NETERO ang professional ni Lin para mailuto ang Nitro Rice at makonsumo niya ito agad sa Dark Continent. Ang pangalawang rason kung bakit sa tingin ko na ang Nitro Rice ang hinahanap nila ni Tero sa kanyang ekspedisyon ay dahil isinama niya si Zig sa paglalakbay at ang kakayahan niya ay akma upang harapin ang halimaw na nagbabantay sa Nitro Rice. Ito ang Twin Snake Hellbell,
ang ahas na kabilang sa five threads ng Dark Continent. Ayon sa kwento, ang Hellbell ay mayroong kakayahang lagyan ng matinding kagustuhang pumaslang ng kapwa ang kanilang mga biktima. Kung iisipin mga tol, perpekto si Zig upang harapin ang halimaw na ito, sapagkat bilang assassin, meron na si Zig ang natural na kagustuhang pumaslang ng kahit na sino. Kumbaga hindi mo na pwedeng lagyan ng COVID ang isang taong may COVID na. Kaya sa tingin ko hindi natatalab kay Zig ang kapangyarihan ng Hellbell. Ang pangatlong rason kung bakit naniniwala ako na ang Nitro Rice ang kayamanan sa Dark Continent na target nila NETERO ay dahil ito ang sikreto ng matanda sa kanyang mahabang buhay. Sigurado ako mga tol na ang rason kung bakit umabot ng one hundred twenty ang edad ni NETERO habang nananatili pa din siyang malakas ay sapagkat kinonsumo niya ang Nitro Rice mula sa ekspedisyong ito. Alam ko mga tol na ang pagiging eksperto sa kakayahan ng Nen ay talagang nagpapabagal sa epekto ng pagtanda. Pero kung titingnan natin sila Maha Zoldyck na bihasa din sa Nen, pero natablan pa din ng katandaan. Maniniwala tayo na mayroong sikretong ginawa ni NETERO at ito nga ang kanyang pagkain ng Nitro Rice, ang ultimate secret to longevity.
Nakatitiyak ako na nakuha ni NETERO ang Nitro Rice at natalo ni Zig ang Hellbell at nailuto ni Lin ang kayamanan. Maaring kaunti lamang ang kanilang nakuha kaya hindi na sila nakapag-uwi ng sapat na dami para sa known world at kaya hindi nakakain ito si Linne na makikita nating tumanda pa din ang lubusan kahit nagtagumpay sila sa kanilang ekspedisyon. Matapos ang pagkuha sa Nitro Rice, naniniwala ako mga tol na hindi pa natapos sila NETERO sa kanilang misyon sa Dark Continent. At nagtungo ang mga ito sa isa pang ruta ng lugar at maghahatid naman sa kanila sa isa pang kayamanan sa Dark Continent. Ito ang Mother Solution for all sorts of liquids, ang Trinity Elixir. May tatlong matibay na ebidensya ako mga tol kung bakit ito ang kayamanang sa tingin kong pinlano nila NETERO na makuha sa Dark Continent. Ang unang rason ay dahil kung titingnan natin ang description ng lokasyon ng Trinity Elixir, ang kayamanang ito ang pinakamalapit kanila NETERO at perpektong sunod na kuhain matapos anihin ng Halter ang Nitro Rice. Makikita ang Nitro Rice sa timog silangang parte ng Dark Continent at sa medyo baba nito, matatagpuan naman ang Trinity Elixir. Bukod dito, ang pangalawang rason ay dahil matatagpuan ang kayamanan sa buka ng parte o dalampasig ng Dark Continent. Ibig sabihin kung magtatagumpay ang grupong makuha ang Trinity Elixir, maaari na agad silang maglayag pabalik sa ligtas na mundo. At ang pangatlong rason kung bakit naniniwala ako na ang Trinity Elixir ang pangalawang target nila NETERO sa Dark Continent ay dahil ito ang parehong kayamanang sinubukan ding kuhain ng Hunter Association on kasama ang Mimbo Republic. Hindi sinabi ng kwento kung kailan naganap ang ekspedisyong ito o kung sino ang chairman ng asosasyon na nag-aproba sa pagsama ng mga hunter sa misyon. Pero hindi malabong mangyari na alam ni NETERO ang ekspedisyon at ang benepisyong mayroon ang Trinity Elixir. Kaya ito ang sunod niyang pinuntahan matapos magtagumpay sa pagkuha ng Nitro Rice.
Nabanggit ko na sa inyo mga tol ang aking teorya ukol sa benepisyong maaaring meron ang Trinity Elixir. Ang una kong paniniwala ay maaaring ang isang patak ng likidong ito ay kayang linisin ng kahit na anong uri ng tubig para gawing malinis o para gawing inumin. Dahilan kaya tinatawag itong mother solution for all sorts of liquids. Ang pangalawang teorya ko sa gamit ng kayamanang ito ay merong kakayahang magbigay ng ikalawang buhay, ang Trinity Elixir, sa kahit na sino makakainom nito sa oras na sila'y sumakabilang buhay o mamatay. Ito ang rason kung bakit gusto nila NETERO mahanapin ang kayamanan sapagkat ang layunin naman kaya sila nagtungo sa Dark Continent ay para kumuha ng yamang magpapahaba sa kanilang mga buhay. Pero bago tayo magpatuloy, kung naghahanap ka ng mga full chapter review ng Hunter x Hunter mula chapter three hundred forty hanggang sa latest chapter four hundred ten, bisitahin nyo na ang channel natin, naka-playlist na po lahat para madali nyo mapanood. Thank you and let's go back to the video. Higit pa dito, nasabi ko din na may kakayahang magkaloob na ikalawang buhay ang Trinity Elixir sapagkat pinangalanan ng kayamanang ito bilang Trinidad o Trinity. Napakaganda makayamanang ito mga tol, pero napakahirap nito kuhain dahil ang nagbabantay sa Trinity Elixir ay walang iba kundi ang isa sa mga five threats na tinatawag bilang mga Eye. Ito ang parehong pinagmulan ni Nanika o ang nilalang na maituturing natin bilang isa sa pinakamakapangyarihang karakter sa Hunter x Hunter. Sa kabila ng lakas ng mga Eye, sigurado ako na nagawa ng paraan sila NETERO, Zig at Linne na malagpasan ng mga nilalang at makakuha ng Trinity Elixir. Paano ko ito nasabi? Pakinggan nyo ang paliwanag ko na mabuti.
Sa tingin ko mga tol, nung sinubukan ng tatlong Nen users na kuhanin ang Trinity Elixir, nagawa ni Zig na mapaamo ang mga Eye na nagbabantay dito at maalis nila ang banta ng paay na meron ng mga nilalang. Nagawa niya ito sa pagmamahal. Para sa mga di pamilyar, ang salitang Japanese na Ai ay nangangahulugan din ng love sa salitang Ingles. Kaya malaki ang posibilidad na ang kung sino mang tao na magpaparamdam ng pagmamahal sa mga Eye ay mapapasunod ito at magagamit ang kapangyarihan ng nilalang. Nagtagumpay sa Zig na maipakita ang kanyang pagmamahal sa Eye, kaya napaamo niya ito at nakuha ang Trinity Elixir para inumin. Ayon sa kwentong mga tol, ang mga Eye ay isang gaseous life form o klase ng mga nilalang na may katawan na parang usok. Ang katangiang ito ang maaaring tumutulong sa paay na makasalo at manirahang kahati ng katawan ng tao. Sa madaling salita, sumanib ang Eye kay Zig na nagdulot para maisama niya ang nilalang sa ligtas na mundo at maiuwi ito sa kanilang pamilya. Sumusuporta ito sa impormasyong mababase natin sa Chapter three forty na nagsasabing sa tuwing magtutungo ang mga tao sa Dark Continent, bumabalik sila sa ligtas na mundo, dala-dala ang isang banta. At kapareho ng ibang mga ekspedisyon, nag-uwi sila NETERO, Zig at Lin ng isang banta mula sa Dark Continent. Ito nga ang isang buhay na paay. Maaaring paglipas ng panahon, namatay si Zig at ang Eye sa kanyang katawan, pero dahil nga sa pagkonsumo niya sa Trinity Elixir na may kapangyarihang magkaloob ng ikalawang buhay, na-reincarnate si Zig at ang Eye sa susunod na henerasyon ng mga Zoldyck at sa katauhan ng magkasunod na magkapatid. Si Zig ay nabuhay sa katawan ni Killua at ang Eye sa katawan ni Alluka na kinilala natin bilang Nanika.
Nagpapaliwanag ang teoryang ito sa dahilan kung bakit malapit si Nanika sa ating bida na si Killua, kung bakit napapalabas ng batang assassin na nilalang sa katawan ni Alluka kung kailan niya gusto, at kung bakit nagagamit ni Killua ang kapangyarihan ni Nanika nang walang kahit na anong kapalit. Mahal ni Nanika si Killua kagaya ng pagmamahal ng Eye kay Zig nung nakasalamuha nila ito sa Dark Continent. Nagtagumpay sila ni Netero, Zig at Lin na malagpasan ang lahat ng bantang nakasalamuha nila sa kanilang ekspedisyon. Maayos din silang nakabalik sa ligtas na mundo, habang sinisigurado na hindi mapapahamak ang isang katauhan at nakuha nila ang mga pinakamatatanging kayamanan na makikita lamang sa Dark Continent. Mga tagumpay na hindi naabot ng maraming taong sumubok na maglakbay sa mapanganib na lugar. Testamento ito sa pagtawag ko sa kanila bilang Strongest Trio. Ang lahat ng mga impormasyong sinabi ko sa video na ito, mga tol, ay suportado ng mga detalyeng binanggit talaga sa kwento at kung kilala niyo talaga si Togashi, alam nila isa siyang mangaka na mahilig mag-iwan ng mga maliliit na palatandaan sa bawat parte ng istorya. Sana ay naintindihan niyo, mga tol, ang kabuuan ng teoryang ginawa ko, sapagkat kapag naunawaan niyo ito, masasagot sa inyong isipan ng napakaraming katanungan natin sa kwento. Kabilang dyan ang dahilan kung bakit napasama sa Dark Continent ang gourmet hunter na si Lin, kung bakit merong Eye ang pamilya ng Zoldyck na pinagmulan ni Zig, kung bakit sobrang haba ng buhay ni Isaac Netero, at kung ano ang tunay na kwento sa paglalakbay sa Dark Continent ng Strongest Trio. Ito po ang aking paliwanag sa tatlong pinakamalalakas na non-users ng kwento na sila Isaac Netero, Zig Zoldyck at Lin Horstwerve. At kung nagustuhan mo akong sana kalimutang mag-iwan ng like at mag-subscribe dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. Maraming maraming salamat. This is Mister A I Anime and see you guys again on my next video.